Mga kainday, kain tayo ng prutas, oh. Ang dami nito. Ayan, seedless po yan. Ayan, ang dami. Siguro mahigit isang kilo pa yan. Tapos dito sa isang plato, ah, red naman, seedless din po ito. Ara, siguro isang kilo din yan. Ayan. Baka naman malasing ako nito mga kainday pag kinain ko ito lahat. Ayan, bigay po yan ni nanay kasi hindi niya na kayang kainin or wala na silang oras kumain dahil sobrang daming prutas iba't iba. Tingnan nyo yan mga kainday, oh. Oh, isang kilo siguro ito mahigit. Tapos, ganun din ito. Ayan, tinanggal ko na lahat sa tangkay mga kainday, oh. Ayan, ang dami po. Ayan, kain po tayo mga kainday. Samahan nyo akong kumain dahil hindi ko to kaya. Baka malasing ako dito. Yan lang po mga kainday. Maraming maraming salamat. Kain po tayo.